Sure na sure ako na gusto mo rinirespeto ka ng mga tao, na mataas yung tingin ng mga tao sa'yo. Sino ba naman hindi? Ngayon, bibigay ko sa'yo yung 5 habits, 5. 5 habits ng isang high value na lalaki. Ako nga pala si Homeboy, isang matikas na lalaki, rinirespeto ng karamihan. Sana may mapala ka sa video na to. Let's get it! Numero 1, say less and do more. Sure ako may kakilala kayo na isang lalaki, puro plano ng plano, pero hindi naman kumikilos. Puro salita ng salita, wala naman ginagawa papunta sa mga sabi niya. Nakakainis, nakakairita yung gantong tao, men. Hindi to boss-like. Kupal ang tawag dyan, hindi yan isang boss. Matuto kayo manahimik sa mga plano nyo, sa mga gusto nyo gawin, sa mga ideas nyo dahil ano bang mapapala mo kapag sinabi mo sa mama mo, sinabi mo sa papa mo? Wala. Siguro, hayaan mo lang yung mga panalo mo, yung mga achievement mo, yung resulta. Umingay kasi yung bibig mo yung puro sumasalita ng salita na kung ano-ano na wala naman nangyayari. Pangalawa, magplano ka at sundin mo yung mga plano mo. Napaka-importante na dapat may plano ka, ang dapat sinusunod mo yan. Lahat ng mga great leaders, mga nakaraang pangulo, lahat sila nagpaplano way ahead of the future. Siguro 5-10 years, pinaplano na nila kung ano yung gusto nila gawin sa buhay. Ang pangit tingnan, men, ang pangit tingnan kapag wala kang plano. Isipin mo to, Holmes, nasa date ka. Wala kang plano kung ano yung gagawin mo pagkasama mo yung babae. Hindi mo alam kung saan kayo pupunta, kung saan kayo kakain. Tinanong mo yung babae, anong gusto mo gawin? Bro, yung babae, hindi niya rin yan alam. Trabaho mo is your duty, is your responsibility bilang isang lalaki na dapat ikaw yung magiging leader, na dapat ikaw yung li-lead. Okay? Men always lead dapat. Dapat decisive ka rin sa mga plano mo. Dapat desidido ka. Sa tatlong pagpipilian, dapat desidido ka sa pipiliin mong isang option. Option A. Option A lang ang kailangan mo, Holmes. Kapag may plano ka at desidido ka sa mga pinaplano mo, Holmes, I'm telling you, re-respetuhin ka talaga ng mga tao, okay? Tataas yung status mo. Lalakihan yung mga mata nila kapag kinakausap mo sila, Holmes. I'm telling you. Me, personally, yung mga pinaplano ko is yung mga videos na gusto ko gawin dito sa YouTube, sa Facebook, and pati na rin sa TikTok. Marami akong pinapanood ng mga content, pinapag-aralan na nakukuhaan ng mga ideas dahil nasa starting page pa rin ako or nasa starting paano ba to? Nasa starting era ng pag-i-influence ko sa mga tao, sa mga viewers ko, sa mga followers ko, sa mga sumusuporta sa akin. Nasa phase 1 pa rin pa lang ako, no? Bago pa lang ako dito, believe it or not, kakasimula ko pa lang na to halos, it's only been 3 months, man. Wala pang isang taon since na nasimulan ko tong YouTube channel ko. Pangatlo, magkaroon ka ng curiosity sa mga information na kinakain mo at sa literal na mga kinakain mo, as in kinakain. Yung mga mediocre na tao, mga average na tao lang, they have one thing in common, and that is consuming ng mga junk foods, ng mga information na walang kwenta. Ngayon, napakaswerte mo dahil napindot at pinapanood mo tong video na to ngayon. At natututo ka, marami kang natututunan sa mga sinasabi ko, di ba? So, win-win. Pagkatapos ng video na to, ini-expect ko na i-like mo tong video na to. And kapag bago ka pa lang dito, tang-ina, mag-subscribe ka, tol. Napamura tuloy ako doon. Pasensya na, men. Quick information about me. Mahilig talaga ako magmura. Isa yon sa bad habit ko, sa isang masamang habit ko na kailangan ko tanggalin, no? Balik tayo sa topic. Napaka-importante na dapat iniingatan nyo yung mga pinapanood nyo dito sa YouTube. Kung sino man yung mga pinapanood nyo sa Facebook, sa TikTok, at pati na rin dito sa YouTube, magiging ganun rin kayo, men. Yung personalidad nyo magiging ganun rin. Yung persona nyo magiging ganun rin. Kapag kadalasan ng mga videos pinapanood mo, katulad ng ganto, self-improvement, mas magiging high achiever ka kaysa doon sa isang tao na puro jakol lang ng jakol. Kung saan man pumupunta yung interest mo, na sa tingin mo makakabuti sa pangarap mo, sa sarili mo, sa future mo, magbasa-basa ka tungkol doon, Holmes. Kahit hindi ka na nga bumayad ng libro or ng course or ng kung ano-ano pa, dahil napakadaming information na libre dito sa internet, dito sa YouTube, sa Google, sa Safari, dito sa TV, kung saan-saan pa, napakadaming information na pwede mong pagkakuhaan ng ideas para yumaman ka, para magustuhan ka ng babaeng crush mo, at kung ano-ano pa, kung paano lumuto ng chicken curry, ng adobo, dahil hindi ako marunong lumuto ng adobo.
Bro, what are you talking about, man?
May nag-comment sa isa kong video sa Facebook, college daw ba or diskarte? Para sa akin, men, diskarte na diskarte na diskarte na diskarte, araw-araw, hustle, hustle, grind, nakafocus, get yung pera, payaman,
A few moments later.
payaman, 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 gawa ng videos, gawa ng videos, gawa ng videos. Yun yung nasa utak ko. And yeah. Press 1 kung idol nyo si Bugoy na Koykoy. Panoorin nyo yung mga panahon na hindi pa siya sikat, kung ano yung mga ginagawa niya, kung paano siya yumaman, kung paano siya dumiskarte sa buhay. Panoorin nyo yon at gayahin nyo, i-implement nyo yon sa utak nyo. So, Bugoy na Koykoy, kapag pinapanood mo to, gang gang, 2 joints para mafia, let's get it. Shout out, man, sa lahat ng mga pinapanood pa rin tong video na to hanggang dito. Shout out sa inyo, you're a real one, bro. Pero anyways, pang-apat, talk to everyone and be quick to uplift people. Spark a conversation, bro. Huwag kang mahiya kausapin yung bartender, yung babaeng cashier, yung taxi driver, tricycle driver. Huwag kang mahiya, bro. Mas maangas kapag sociable ka na tao. Hindi maangas kapag isa kang tahimik, antisocial.
What?
Actually, it doesn't matter kapag tahimik ka or whatever, pero ang gusto ko lang ipaliwanag dito is napaka-importante na dapat marunong ka makipag-socialize dahil isang trait yan ng isang leader. Lahat ng boss, lahat ng high value na lalaki, marunong kami makipag-socialize. We have communication skill and napaka-importante na dapat meron ka rin na yon. Sa bawat tao na kinakausap mo, Holmes, lalong lalakas yung communication skills mo. Lalo kang magkakaroon ng charisma and gustong-gusto yun ng mga babae, yung isang charismatic na lalaki, yung isang charming na lalaki. Practice. You need to practice, practice, practice. Isang magandang habit na makakabuti sa pagkatao mo is pagbibigay ng compliment sa isang tao. For example, yung tropa ko, swabe yung datingan, pogi tingnan. Pre, tangina ang pogi mo ngayon, pre ah. Ganun lang kasimple yon, Holmes. Magugustuhan ka ng mga tao kapag mapagbigay ka ng mga compliments. Pero payo ko lang sa'yo na make sure mo genuine yung mga compliments na binibigay mo, hindi yung plastic na compliment. Sinabihan mo siyang maganda pero wala naman ngipin. Number 5, be on time at maging decisive ka. Ay, ay, ay. Men, ngayon, aminado ako, kahinaan ko to. Pagiging decisive at yung time management ko. Palagi ako, well, hindi naman palagi, pero ilang beses na ako na late sa trabaho and pinapagalitan na ako ng manager ko. Bukas may trabaho ako, 5 a.m. ang aga.
4 a.m. yung alarm ko. Pangako ko sa sarili ko, pag narinig ko yung alarm bukas ng umaga, 4 a.m., alas 4 ng umaga, babangon agad ako. Pangako ko yan. Boy, nakikita ko yung sarili ko habang finifilm ko tong video. Pangako ko yan sa'yo, homeboy. Gumising ka bukas, 4 a.m. Bumangon ka agad.